At syempre di natin makakalimutan ang ating shoutout kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Jusfer T V,
Medyo maalon yung habagat.
kay Master Jun T V Vlog,
Ayun, kasama natin, paringit. Ayun si Arpi.
kay Master Tons by Vlogs, at kay Master Alberto Bayutas, at kay Master Rapis for Fishing, at kay Master Kulips Trail T V.
So, let's go!
Shoutout sa mga Master. Dive na tayo mga adventure. At dito, sa may barangay Kasibang, medyo lumalakas yung habagat at medyo masama yung panahon. At dito nga, nakahuli na nga tayo ng isang pusit pero hindi natin nakuha sa video. Kaya eto yung pangalawang nahuli natin, isang tarag bago. Ito lang talaga yung madalas na huli dito sa aming spot, lalo na at nasa medyo mababaw lang tayo. At dito isang ilak, lumapit pa talaga. Good size na, kaya binanatan ko na. Tiyaga-tiyaga na natin to kung ano yung nakikita natin o mahuhuli natin sa may mababaw.
Ay, ilak!
Dive safe lang tayo kasi hindi natin kaya o hindi tayo pumipwersa dun sa may medyo malalim, lalo na high tide pa. Kaya eto sa ating susunod na dive, naghahanap tayo ng isang isdang masarap sa tinola. Eto siya mga ka-adventure, isang pulang lapu-lapu. Good size na rin at goods na goods na sa two hundred pesos per kilo. Kaya hindi na natin papalagpasin ito.
Nasa may tatlo, di pa o apat na siguro yung nadaanan natin. At dito naman isang danggit, sumalubong pa talaga, kaya sa pool na talaga siya. Ito yung dapat ingatan kasi napakasakit ng mga tinik niyan. At ito isang taragbago, medyo mailap. Tatamaan kaya sablay mga master. At dito na lang, isang lapu-lapu yung nahuli natin. Good size na rin, kaya hindi na natin papalagpasin. Hindi talaga tayo nakakahuli ng mga malalaking isda kasi swertihan na lang kung makakakita tayo dito sa may medyo mababaw or karaniwang tawag dito sa amin na isang bilason. Ito yung malalaking swertihan rin natin pag nandun tayo sa ating spot sa may gitna ng karagatan. Yung tinatawag naming puga pero hindi kami nakakadayo. Gawa nga ay palipas-lipas o umaabot na yung habagat. Kaya hindi natin pwedeng persahin. Ito nga pala mga ka-adventure, isang Coral angelfish or alibangbang. Napakasarap sa inihaw niyan. At dito naman, akala ko buhangin lang, kaya hindi ko muna pinansin pero nilapitan ko. Isang palad pala o tampal. Alam niyo na, baka mapainig tayo. Napakalaki na, mga isang kilo na. Magkasing haba at magkasing lapad na sa yapak ko yung isdang ito. Hindi ko na pala yan binanatan ng ating pana, tinusok na lang natin kasi napakaamo naman ang isdang yan. At goods na goods na rin. Ulam natin yan mga ka-adventure. Kung baguhan ka pa lang sa pamamana ay huwag na huwag ka talaga mag-aim na pumunta ka dito sa malalim. Dito lang muna tayo sa may mababaw. At ayun, nakawala pa nga yung isang dalagang bukid.
Hindi na bumuka yung flapper natin. Kaya eto na lang, isang dalagang bukid ulit. Good size na rin to, kaya kunin na natin. Goods na rin to sa two hundred per kilo. Medyo madalang kapag nasa mababaw yung isdang to pag nandito sa isla, lalo na't nasa malalim na yung malalaki. Pero pag umaga na ako, napakarami. Pati yung isang klaseng dalagang bukid na tinatawag namin sinamuro or blue stripe fusilier sa English naman. At dito mga ka-adventure, isang saguksok or sa English kung tawagin ay leather jacket filefish yung nahuli natin. Tapos lumabas yung isang taragbago na ito. Hindi na natin tinamaan, nandun lang pala sa may ilalim ng corals, nagtatago. At dito naman, sayang, malaking pakol sana to o triggerfish. Hindi ko na pinersa at tiningnan ko na lang. Pag pinersa natin yan ay masisira pa natin yung coral. At dito nga mga ka-adventure, papaahon na kami. Medyo lumaki na yung mga alon at lumabo na talaga yung dagat, kaya hindi na kami nagpatuloy papuntang may Barangay Ulog kasi baka lumaki pa nga at mahirapan na kaming umahon. Kaya eto na pala yung time na nakapagbenta rin tayo ng kaunti at kontento na rin tayo dito.
Yari. Paldo niya na sa mga medyas wadi ang tampal pox ang dako.
Basta, basta safe dive lang tayo lagi kasi napakarami ng mga kaespero natin na na
Ko baras o isda. Tugsokong ko.
didisgrasya, lalo na kapag solo dive.
<laughs> Isda.
Kaya kapag pagod sa umaga at hindi kayang mag-dive ay hindi na talaga ako lumalangoy.
Ah, ay. Paldo. Paldo ang pera nakabuok.
Bawi na lang sa kinabukasan at mas mabuting makapagpahinga rin yung katawan natin kasi yun lang yung puhunan.
Good. Da pera nakabuok.
Eto, nagbenta rin tayo ng kaunti at hindi nga umabot ng isang kilo yung class na isda.
Usa. Gunti na tada di.
Bali, one eighty yung bili ni parang dito.
Pwede pa ito?
At one hundred per kilo naman sa mga danggit.
City Gramos Japon.
At nakakalahating kilo rin tayo, mga seven hundred grams yung
Aray, adi mo ang kamidya ba di? Adi na niran mga kuan.
good class na isda. At eto naman yung mga danggit nga.
Di may tugod.
Pinabot lang natin ng kalahating kilo.
Yun, kamidya ba?
May natira pa naman tayo sa nakaraang dive natin na pauwi naman sa hapunan.
Kulang?
Kaya eto, pang kinabukasan na lang at tanghalian.
Paldo nito na. Kuan nila tako. Resto lula.
Pwede na rin to mga ka-adventure at bawi na lang tayo sa susunod.
Ya.
At biyaya na rin to ng ating mahal na Panginoon.
Oy, oy. Masing may karne balita buwas. Wala nga niya maaram kung makadto ba si pa.
Kaya hindi lang tayo magtatagal.
Sus, napasugba-sugba ang tako san kuan.
At kung bago ka pa lang sa aking channel at umabot ka hanggang dito mga ka-adventure, ay baka naman makapag-subscribe ka sa aking YouTube channel.
Adi ang tampal pokser. Sa Tagalog, tampal.
At maraming salamat. Thank you for watching.